Guys, hello. Punta dito tayo sa may saklay. Dito tayo mag video-video. Ipapakita ko sa inyo yung mga saklay. Aywan ko lang kung nandiyan pa. Tingnan natin. Okay, guys. Yeah, continuous na. Guys, oh. Ang ganda ng ano dito, atmosphere. Oh. Akyat tayo sa taas. Ito guys, akyat tayo. Ayan na oh. Ayan na. Akyat tayo sa hagdan. <sighs> Kakapagod guys. Katanghalian tapat. Ito. Pinamasyal ko talaga kayo. Para lang makita nyo yung grotto. Ewan ko kung sino pa ang hindi nakakakita ng grotto. Ayan dito guys ang ano. Ang tawag dito. Yung mga saklay. Kuweba to guys.
Saan ang daan daw?
Dito para makita yung ano.
Yung harapan. Dito? Dito?
May daan yata po dyan.
Ah.
Pababa yan. Para makita yung sa baba.
Ayun mo. Ito yun eh. Si Mama Mary.
Lilinis lang.
Para matanaw mo siya.
Ah, wala na dito yung mga saklay. Dati ang dami. Saklay at saka ah, sa
Wala na, pinalibing na po. Kasi marupok na yung iba.
Ah, nilibing na.
Ayan guys, oh, wala na pala.
Yung iba, pinahiram, yung medyo matibay.
Ayan. Ganda ng bulaklak niya.
Ano mo ko na langis? Langis po. Wala naman kayo.
Wala na pala. Pinamigay na pala. Tapos eh, nilibing na.
Ah, wala na.
Guys, thank you guys.
Naglalangis lang siya kanina.
Ito din ata yung pinahid sa atin
Nagtiyempo lang.
Okay.
Asan na si Adam?
kanina.